August 10, 2024. 3 days natin nabalik dito. Kanina meron galing dito, dalawa. Naka 10 piraso daw sila. Ando doon pa yung ibang huli nila, iniwan sa ano, sa labas. Mga binili na. Lalaki daw ng nahuli. Sana makadali rin tayo. Sino kaya yung dalawa na yon na galing dito kanina? Try tayo uli. Baka pala rin ulit tayo. God bless. Tanggal na naman. May maliit kang pala ka, Jay. Palitan ko nga. Panay siya, bo. Kaya lang, maliit. Kailangan nito maliit. Ang laki ng dadakmain ni Jay. Kanina pa palag ng palag dun eh. Hindi makalis-alis eh. Yung dadakmain ni Jay. Eh, wala.
Mababaw lang pala.
Harvest oh. Tatlo na yung nabenta. Putang ina, lalaki pa nito oh. Grabe oh, di na bali yung ano mo.
Sira naman reel ko.
Sila rin yung reel mo, Jay.
Hindi, buti nga, di ka Buti nga, nakapagpadali ko.
Swerte. Muntik pa akong masiro.
Masiro, hindi pa masiro.
Ano, haba oh. Halimaw. O tayo na, daming benta oh.
Pang-entrega na ako.
<laughs>
Pang-entrega.
Ang dami. Ang lalaki ng uwi nila, dami pa nilang benta, mga halimaw itong
Entrega na ako, 600.
Pagdating ng pagdating, nakasumangot eh.
magsipagdalag. Ang ina mga to.
Tangin naman, 600 oh.
Buti nga nakahuli pa ako, oh. Pauwi na lang.
Sama pera ko.
Oh. Ang ina yan, pauwi na lang. Tsaka pa ako nakahuli. Ito mga buenas, dami nahuli, harvest sila to.
Yung isa na sana. Tiwarik na isa. Ano yung isa?
Yung nahuli mong
Malaki? Laki parang edong.
Ano bigay mo?
Yung ganitong kalaki?
Yung nag-isa lang.
Oo. Ganito rin yun eh.
Yung laki.
Away oh. Dalawang puti na ito, nangangagat pa. Takot pa yung dalawang malalaki oh. Laki niya no, haba.